Ang batang makulit. Anong ulam mo? Ha?
Chicken.
Tapos,
Yung ampalaya.
Paborito mo yung ampalaya na. Ano? Sasabihin. Ang sasabihin ng babae.
Hello guys, kain po tayo.
Ang amos-amos niya mo yung si Katkat, oh. Mga anak ko mga makukulit. Malakas siyang kumain ng ampalaya. Paborito daw niya ang ampalaya eh.
Kagabi, nagbigay sa akin ng papa.
Chicken, ampalaya. Yan ang ulam ng batang makulit.
Mama, bigay mo nga kay
Anong ulam mo?
Isda na may chicken.
Sa mga junakis ko mga layas. At mayroong nakikisalong ano, pusa Katkat. Katkat! Anong ginagawa mo dyan? Katkat! Ay, isnabera. Anong ginagawa mo? Katkat! Anong ginagawa mo? Katkat! Huy! Katkat! Kat! Ano? Anong ginagawa mo?
Pablo.
Susura na lang sa'yo dyan, iso.
Ano sa akin?
Ano ko gwapo, napakagwapo talaga. Ang lakas mo kaya ang ampalaya. Oh, gusto ko guys ang ampalaya niya, guys. Very good to yung anak niya. Nakain talaga yan ng gulay. Paborito niya ng ampalaya eh. Gusto ko sa ampalaya niya, guys.